For all intent and purposes, gusto nating pababain, pero medyo naging palpak yung approach ng gobyerno. Kung babalikan po natin, so binaba nila yung presyo pero nagbigay pa rin ng subsidy para sa mga manininda. Eventually, may assistance sa mga <laughs> farmers. So overall, pag inassess mo, bumababa yung presyo ng bigas. Wala naman tayong police power para isa-isahin ang mga tindera at tindero para siguraduhin susunod sila sa price cap. So malamang hindi po yan nasunod. Pangalawa, lalong lumala ang hoarding, no? Kasi nga ayaw malugi ng mga tao sa pagbebenta ng bigas. Pangatlo, bumaba ang quality. Maraming adulterated rice na binebenta ngayon dahil ayaw malugi. Tapos gumasta ng gumasta ang gobyerno dahil sa inimpose na price cap, kailangan i-subsidize ang mga manininda at kailangan tulungan ng mga magsasaka. So ang overall epekto po nito sa lipunan ay hindi talaga nakatulong.